Wala pa, malambot pa.
Oh.
Wow, ganda ng slipper naman yun. Sama ikaw kay Angel pag deliver. Papalalagyan natin ng pandikit yan. Papadikitan natin mamaya. Yung slipper mo.
Atas hindi.
Oo, yung, yung kabila lang lalagyan natin ng dikit. Oh, <laughs> nilalaro ni Chino. Oh. Bibi. Chino! <laughs> Chino, Chino! May nakakulong si Chino, Bibi.
Ate niya, daya, daya.
Ah, kasi gala ng gala. Oh, gala siya kasi. Kaya nakakulong siya. Gala ng gala yung dog mo. Oh, yan. Nakakulong siya tuloy. Oh, sama ka daw. Deliver kayo. Mm. Tuwan-tuwa siya, Bibi, oh. Tuwan-tuwa yung dog mo. Tuwan-tuwa yung dog ni Bibi, oh.